Mag-iikot-ikot muna tayo. Okay mga master, ikot-ikot muna tayo, no. Tingnan natin yung kaganapan dito sa ano, sa Marilaque. Ang dami mga racing-racing. Mga pabalik-balik sa isang kurbada. As you can see, yung mga nagpa-practice, no, ang dami. So sinusulit nila ngayon ng Marilaque hanggat maluwag pa. Ah, dito sila bumubelo sa ano, sa D C, no, sa D C. Dire-diretso, yan. Hanggang doon sa Big C, tapos D C, balik-balik lang sila. Para iwas tayo sa mga kamote, dito lang tayo sa gilid-gilid. Ayun, no? Oo! <laughs> Sige! Racing lang! Hayaan mo sila. Oh, bigay na bigay ta bigay todo talaga eh, no? Talagang grabe maka ano eh. Grabe maka higa eh. Kala mo nasa MotoGP. Ano? Woo! <laughs> Ah, so ganyan po dito. Kaya yung iba natatakot na umakyat dito dahil kung ikaw hindi ka sanay dito sa environment dito sa Marilaque, dito sa Marilaque, no? Matatakot ka talaga eh kung may mga dumadaan sa gilid mo na matutulin. Ah, matatakot ka talaga, lalo na dun sa mga baguhang mga riders. Kaya ang tip ko dun sa mga baguhang mga riders, no? Ayan. Eh, huwag kayong gigitna, maggilid-gilid lang kayo kasi sa gitna, dyan ang tagpuan ng mga kamote. Ayan, gitna na yan. Ah, kita nyo naman, dito ang dami mga riders dito. Yung mga nakatambay dito, ah, nanonood dyan ng mga nagre-racing-racing na kamote. <laughs> Ah, nanonood sila ng mga racing. Ayan. Oh, dito mga bigay todo talaga yung kanilang pagbanking. So ito po yung D C. Ang ganda na kasi ng kalsada rito, kaya naman talagang ano sila, bigay todo.
So mas maganda maglaro-laro dito kumpara dun sa may pwesto natin, no? Eh kung ganyan ba naman kaganda talaga ang kalsada, eh maiinganyo talaga yung mga mahihilig bumangking. Talagang pinapakita nila yung kanilang kalakasan sa pagbanking. Okay, nasa kilometer fifty po tayo mga master, no? So yun lang ang tip ko doon sa mga mga baguhang mga rider, no? Okay lang naman umakyat dito sa Marilaque, wala namang problema dyan, eh. Basta alam mo lang kung saan ka pupwesto dito. So huwag kang makipagsabayan sa mga naglalaro, no, para hindi ka magugulat. At iwasan mo itong gitnang parte ng kalsada dahil dyan po eh nagtatagpo ang mga kamote sa kapwa kamote. Yan sa gitna na yan. Yan, no, mga galit, galit na galit sa ano. Oh, see? Woo! <laughs> Ang saya dito. Ingat lang tayo kasi baka ano tayo, madali. So ayan, dito po sila nag-U-turn. Saglit lang pagka-banking nila sa D C, U-turn sila dito sa part na to. <laughs> Tapos balik na naman sila doon. Ayan, dito sila mag-U-turn. Baka may dumiretso dito sa atin. Maano tayo? Madali tayo. So itong part na to, no, itong spot na to after D C hanggang doon sa Manukan, uh, nagiging ano na, nagiging laruan na, no. Mahaba kasi siya, tsaka ang ganda ng kurbada niya, no, tsaka malawak, kaya yung iba nakakabuelo sila ng maayos. Ayun, dito na sila nagbabalik-balik. Kaya dito tayo. Oh. Ay, nakita niyo po yung mga ano, kanilang ginagawa. Ay, no wonder marami mga nakatambay kasi nanonood talaga. Parang ang pangit ang pwesto natin, ah. Ayun, no? So nakakabuelo na sila ng maayos kasi nga ang ganda na ng kalsada.
Ah, talaga masasabi natin na itong Marilaque, no? At ano na talaga siya, playground na ng mga rider. As we can see naman, no? Ayan. Talagang kahit sinong dumaan sa kurbada, eh, napapalaro talaga. Dami, oh. Yun, oh. Patayin muna natin. Woo! Grabe, no? Ayun, no? Dito nila pinapakita ang kanilang mga kalakasan, mga master sa pagbanking. Kaya akala kasi nung mga naglalaro, no, um, natutuwa sa kanila yung mga nanonood. Actually, hinihintay lang sila niya na ano, pumalat. Hindi naman yung pagbanking nila yung inaantay ng mga yan. So, ayan, ang dami ng, kaya ang dami nagpapapansin. Ah, ang kagandahan dito sa Big C, no, hindi na kagaya ng dati na may ilang ka dahil merong semento sa gilid. Ngayon, purong-purong aspalto na. Kaya naman yung mga rider, eh, tuwang-tuwa sila sa kanilang ano, ginagawa. Banking dito, banking doon. Yan, kahit may back ride, oh.
So medyo safe na yung part na to, unlike dati, no, yung dating semento pa. Ano, nakakatakot dito kasi ang aspalto lang, yung gitna lang. Ngayon, buong ano na, buong kalsada. So meron, malaki na yung allowance sa mga rider na kumain ng linya sa ano, sa kabila. Nakakabuelo na sila. Ah, kahit walang gear, kahit naka-t-shirt lang, tuloy ang laro. Talaga naman mapapabanking ka eh, no? Yun, yun na. Ayun na. Yun, yun na. May tinamaan na isang motor. Oh, tek. Ayun na, sinasabi natin, no? Bumangking, sumabit. Ayun, lusot ang isang motor sa ano. Nako po, bayad. Ang walang kamalay-malay na motor, no, nadamay sa ano, sa pagsalpok. Okay, so racing pa, di ba? Yan po mga master ang mapapala mo dito kapag nag-racing-racing ka. Kamot ulo na lang yung may-ari. <laughs> Okay, bayad. Asan na yung motor na tinamaan? Sumobra sa higa eh. Okay, U P, U P ang harapan. Tosino is real. <laughs> Pa, doon lang ako nakatambay ko doon. Kan hulog. Hulog sa kanal to. <laughs> Ito ba yung nahulog sa kanal? <laughs> Tsaka yung N MAX. Dat, dalawa silang nadamay.
Paano siya uuwi niyan, gago na.
Wala na, balik ko na. Eh, malambot pa naman ng fork ng M three. Ano, ba, ano na yan? Settle na lang nila. <laughs> Alright, alright.
Okay lang yan, no pain, no gain.
Sa tuhod, pre. Yan mo dito, kabila.
Isa pa, isa pa. Oh, isa pa. Eh, ito, lagi, lagyan mo pa. Akin na.
Ayoko na magmotor. Ang bagal talaga. Sobrang bagal ko. Hindi ko alam kung bakit ako nasemplang. Lahat, lahat. Bago yan.
Sumagad.
Po yan, boss. Hindi ko alam kung bakit ako dumulas. Tangina.
Wag, wag, wag mo na galawin.
Matigas eh. Matigas ang gulong.
Ang bagal ko lang.
Ayan, plapalastran yan, ano.
Hindi na, mano to. Ano lang, basta wag lang mano.
Buka ron, oh. Buka.
Ay, upo ka muna. Okay na yan. May benda ka ba dito? Wala na.
May gasa niyan.
Gasa?
Ito pala, beta din, oh.
Ayun pala eh. Hindi, ilinisin mo muna. Tsaka mo lagyan ng betadine. Parang wala na. Ano muna tayo ha? Pasensya na, mamaya na muna tayo manood ng mga ano. Ah, public <laughs> service muna tayo.
Wala kang magagawa.
Punasan mo yung ano sa kamay niya tapos lagyan ng betadine.
Hayaan mo lang, hayaan mo lang.
Ganyan talaga.
Ano yan, eh.
<laughs>
May infection, may infection yan pag hindi mo inano.
Ah, okay, akin na yan, akin na yan. Lagyan mo na. Ayun, lagyan mo na.
Gago. Natatawa ako sa nangyari. Buhay pa ako.
Hindi, direkta mo nang ibuhos. Kasi sayang sa bulak eh. Yan.
Pa ako.
Ito natira, i-ano mo, i-diin mo ng ganun. Yan. Sige, ibuhos mo na. Buhusan mo yung ano. Ito pa, ito pa. Oh. Sige, lahat, lagyan mo. Yan. Yan! Oh, punas mo na yan.
Wala.
Boss, salamat po. Salamat. Pasensya na po. Mayayari talaga ako nito sa nanay ko.
Ah, wala kang magagawa.
Matigas kasi yung goma mo.
Ang tigas ng gulong mo eh.
Walang boss, promise. Ang, da- ang bagal ko lang.
Kaya nga, kahit mabagal ka, i-slide ka talaga dahil matigas yung goma mo.
Ang tigas ng gulong mo.
Dapat inano mo, binawasan mo ng bahagya.
<laughs> Eh, wag mo na galawin ha. I-level mo lang yung ano mo. Kaya mo na.
Para, para hindi ka mag-suffer.
Wala ka naman pilay eh. Okay lang yan. Makakauwi ka niyan. Lagot ka lang sa nanay mo. <laughs> Oh, yun oh. Oy! Oh! <laughs> Oy! Oy!
Ah! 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 Nangyayari sa'yo? Kakatapos lang ng rescue dun, dun na agad. Okay lang siya. Kala ko, okay na. Wala naman sugat eh. Wala, wala. Okay lang. Okay lang. <laughs> Eto, grabe kumain ng linya. Okay.
Points!
Two points na. So, ayan po mga master, no? Basta sumagad ka. Pag nagkamali ka, tapos ka.
Nakita mo yung gulong tumalbog?
Oo. Huh, grabe yun ah. Parang kailangan natin umalis dito sa pwesto na to ah.
Tara, doon tayo lipat.
Oh, baka kailangan ng ano, ng ano. Para may tama eh.
Mayroon bang galon?
Oo, oh, okay naman.
Eh, wala naman yan.
Wala, wala. So, ayun, babayaran niya yung nabangga niya, syempre. Uh! Uh! Grabe yun ah.